Hi guys. So, maulang gabi ngayon. For today's video, uwi tayo ng unit ko. Bali, ang total hours pala ng biyahe natin, mga four hours, mga ganon. Depende pa sa traffic ha. Sana hindi traffic sa dadaanan natin.
A few moments later.
Susubukan natin itong Gravis. Mula dito hanggang Bataan. Ah, naka full tank tayo ah. eight thirty-two ng gabi. Andito pa lang pala tayo sa, hindi pa ito Valencia, ah, entering Valenzuela. So kapapasok pa lang natin guys ng Valenzuela. Kaya na, kanina nasa Caloocan tayo. Hindi nga naman, Valenzuela ka ano. Ito yung side view na. Ayan, parang factory na. So balikan ko kayo guys. Tingnan natin kung hanggang saan siya mag five bars. Kasi ang side effect nito guys, ah, uh, ito si Gravis, nasa ilalim ng gas tank niya. Ang di, di mo lang ma-detect na kung paano siya mababawasan ng pakonti-konti. Kumbaga kapag nasa five bar na siya, doon mo lang talaga mapapansin siya na sobrang bilis na magbawas ng gas. Pero sa full bar pa lang ito, matagal mo na talaga siya maiano. Parang doon siya nag, hindi mo siya madidetect na mauubos ka agad. Matagal talaga. Pag nag five bar lang, doon ka na mag ano. Tignan-tignan mo na, i-monitor mo na talaga yung ano mo, gas tank mo. Gas tank level. Yan. So, balikan ko kayo guys. six bars pa. Kapag nag five bars na, balitaan ko na lang kayo. At kung, at sasabihin ko kung nasaan tayo ngayon. So mga katropa peace, nandito na tayo ngayon sa Meycauayan, Bulacan. So far, full bar pa rin tayo ha. Wala pa rin nababawas. So guys, nandito na tayo ngayon sa Malolos. And dahil nga yung battery nito is second hand, second hand ko nakakuha itong motor, right? Kaya yung battery hindi ko pa napapalitan. So naka-activate yung ano, yung Yamaha Y-Connect nito ni Gravis. So namomonitor ko kung ano yung kailangan niyang palitan na. So nakita ko kanina is kailangan na ng change oil. So may ano ako dito. May dala akong extra pang change oil. At syempre yung isang in-endorse sa akin na ano, yung sa Supremium Oil. Ah, bali ito yung pina Panood sa akin ni Kikay, ginamit namin dun sa celebration niya, may isang Supremium oil na, ayun nga. Biruin nyo guys, tubig, nilagyan na ng tubig, umaandar pa rin at walang ano. Kumbaga yung Supremium oil na yun, talagang hindi nagkukulay gatas. Kumbaga ipa, kapag nalagyan ng tubig, di ba, example, pag nasa situation tayo ng nabahata, nabaha sa daan, tapos kayo, di ba, pipilitin yung paandarin yung makina ninyo, ayun, hanggang sa mapasukan yung langis. Yan, yung makina nyo, ayan. So, doon nagre-resulta yung kulay na kapet gatas ba yun? Parang coffee mate, ganon. Kaya, yun yung gagamitin natin guys. Pero, hindi ko gagayahin, hindi ko lala sasadyain na lagyan ng tubig. So, mabuti na yung pinakita sa akin ni Kuya na, ayun nga, nila, nilagyan niya ng tubig yung motor niya. Kung saan nilalagyan ng pang-change oil. Tapos, ang kagandahan po, tinanggal yung langis, tapos, ayun nga, gumana pa rin ang ano niya, ang motor niya. Grabe, ganun ka tindi yung ano, yung motor ni Kuya. Papa, may pakita lang sa amin na yung motor niya, okay siya. So, watch niyo yun soon guys. And naririnig niyo naman din ako na nagsasalita din doon. Pati si Kuya Yani. Si Yani yung nag- nagko-question dun sa langis. Kahit na hindi naman siya endorser nun. Parang, <laughs> parang nagmumukha siyang endorser. <laughs> Anyway, ayun nga. Naririnig mo naman ako na sumasalita rin din ako. Pero, subukan natin. Makakuha tayo ng isang langis sa, sa Supremium Oil. Doon na natin papalitan ng langis after ng, ng gathering sa resort. Doon ako magpapalit, magcha-change oil. Kaya medyo mabigat yung mga dala ko ngayon sa motor ko. Anyway, nandito na tayo sa Malolos. Pala, Malolos na. Ayun ako pa nasabi Malolos.
Medyo malayo-layo pa tayo guys. And still, six ano, full bar pa rin tayo sa gas. Kaya yung sinasabi ko guys, ang tagal mag ano, mabawasan talaga. Kaya hanggat maaari, ride lang tayo ng drive. And napansin ko lang sa Yamaha, hindi ko alam kung nagloloko yung battery niya or what. Kasi nga, ayan o, minsan mababa, minsan mataas. Dahil sa Y-Connect. So guys, nag five bar na siya. Ayan na. Hindi ko alam kung nasaan ako banda, pero tingnan natin ha. Nasa Calumpit, Bulacan tayo guys. five bar na. Mabilis na yung mag ano, pagbawas kasi nandun na siya sa parang tiyan niya. Nasa ilalim na ng gas tank. But I think kahit five bars na lang ito, kaya, kakayanin pa siguro to hanggang sa Bataan. Hindi ko pa alam ha, kasi first time ko lang i-long ride to papuntang Bataan. So update ko kayo kapag four bars na lang. Malayo-layo na tayo.
Meanwhile.
Oh, mukhang kakaproblema ako sa pag-uwi ko nito next week ah. Ginagawa yung daan dito sa Calumpit. Ay, uwi lang tayo. Check natin kung hanggang saan yung ginagawa. Buti na lang guys, tama yung pag ano ko. Pagsampa ko doon. Akala ko automatic, kakanan na ako eh. Buti may pa-stoplight pa. Okay, balikan ko kayo ulit ha. Calumpit na tayo. Ay mga katropa piso, nandito na tayo sa Pampanga. So far, five bars pa rin tayo. Yan, nandun. Apalit na pala tayo. Apalit Pampanga nakalagay dun sa cellphone.
So, lubak. five bars pa rin. So, gusto ko man huminto. Kaya lang, kaya, as long as nag-enjoy pa ako mag-ride. Grabe talaga tong Mookem. Hindi man lang maano yung bato ko. Hindi man lang sumasakit. Kumbaga, well balanced siya kahit sa likuran mo. Pag nag four bars tayo, doon ako hihinto. Okay? So, balikan ko kayo. Tuloy-tuloy lang tayo. Malapit na pala tayo guys sa San Fernando. Kasi nakita ko na to. Yan yung palatandaan. So, tuloy-tuloy na natin ang San Fernando. So guys, palabas na tayo ng San Fernando, Pampanga. Five bar pa rin tayo. Ang tagal. Ngayon lang ako nag... Hmm. Ngayon lang to. Okay guys, tapos na tayo magpahinga. So time check tayo, ten thirty-two na. Okay guys, bago tayo umuwi ng bahay, daanan ko na yung friend ko dito. Tingnan natin kung gising pa. ten forty-one na ng gabi. Nang istorbo pa. Ganito dito sa probinsya, tahimik kasi, di ba? Anyway, three bars na lang tayo pati. Ang palatandaan ko itong iglesia. Tapos may lilikuan dito.
A few minutes later.
Ayun guys, wala siya dun sa bahay na, so diretso na ako sa ano, sa Bataan nito. So anyway, shoutout na lang kay Jen. Oh, may nagpapa-shoutout sa akin, nakalimutan ko yung pangalan. Sino nga ba yun? Ayan. Papagas na lang ako. Ayan o, oh, tayo. Bago tayo umuwi ng bahay, kailangan ko magpagas.
So, uh, ang total na nabawas sa bar natin ng Gravis guys, mula Manila hanggang Bataan ay four bars. So hindi ko masusukat kung ilang kilometro, pero sakto lang naman kung ano yung kilometro dito. Mula dito hanggang sa ano, kung ano yung nakalagay doon, sakto lang talaga yun guys. Kapagas lang tayo, so dito ko na tatapusin yung video na to, grabe. Solid tong Gravis guys. Wala akong masabi. No hassle kasi yung tank niya, di ba? Yung bukasan ng tank niya, gas tank. Bukasan ng gas tank, nandito lang. So hindi mo na kailangan buksan yung U-box mo, hindi mo na kailangan, hindi mo na kailangan na tanggalin pa yung mga bags. Nandito lang sa gilid. Solid. Ayun, dito tayo. Anyway guys, dito na lang. Hope to see you on my next vlog. Bye bye. Take care.